Pumanaw na ang batikang mamamahayag na si Mike Enriquez sa edad na pitungput isa nitong August twenty-nine, twenty twenty-three. Hindi po matatawaran ang kanyang kontribusyon sa larangan ng pagbabalita. Maraming mga naging health challenges si Mike. Dati na siyang nagkaroon ng heart bypass, three times a week din siyang nagda-dialysis para sa kanyang kidney at hindi naglaon noong twenty twenty-one, nag-kidney transplant siya. Kaya nag-medical leave siya mula sa pagbabalita. Sa kanyang mga panayam, laging pinapaalala ni Mike na health is wealth, na importanteng pangalagaan natin ang ating kalusugan. Payo pa nga niya sa mga kabataan, lalo na yung mga aspiring broadcaster, eh balansihin yung trabaho at yung kalusugan. At huwag abusuhin yung katawan dahil sisingilin ka nito sa iyong pagtanda. Muling bumalik sa ere si Mike Enriquez matapos ang kanyang medical leave para sa election coverage ng G M A. At umalis din siya matapos yung tatlong buwan para mamahinga ulit. Para sa maraming henerasyon ng Pilipino, ang boses ni Mike ang nagsilbing boses ng balita at komentaryo. Tumatak sa ating lahat ang kanyang nag-iisang tinig at paraan ng paghatid ng balita na naging bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Nagsimula ang broadcasting career ni Mike bilang staff announcer sa Manila Broadcasting Company noong nineteen sixty-nine. Mula noon, eh, sunod-sunod na ang pag-arangkada ng kanyang karera bilang mamamahayag sa radyo at telebisyon. Hindi malilimutan ang kanyang mga kontribusyon sa larangan ng investigative journalism bilang host ng G M A News Public Affairs Program na Investigador. Hindi rin malilimutan ang kanyang mga maaanghang na komento sa D Z B B at ang kanyang gabi-gabing pagbabalita sa twenty-four oras. Kaisa po ako sa lahat ng mga nagluluksa sa pagkawala ng isang haligi ng pagbabalita. Tunay na hindi mapapantayan at matatawaran ang uri ng pagbabalita ng isang Mike Enriquez. Sa loob ng mahigit limampung taon, maraming salamat sa iyong taus-pusong serbisyo publiko para sa Pilipino. Rest in paradise, Sir Mike.